Yutaku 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 Au oh. Halo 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 ya yeah, bebe ay oh, sugigengki gengki Hola Kickback kareste Kickback kareste Uu uh. Masikip na yung iyang damit putok na putok na sayo dapat sayo malaki na E Yuta ko. Naiingit ka kay ate. Gusto mo rin maghawak ng iPad? Ha? Gusto mo rin maghawak ng iPad? Uy, sus. Uy, ka. Uy, sus. Uy, sus. naiingit naman yung batang yan. Uy. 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 Yuta ko. Oh. Uy. Uy. Yuta ko. Yuta ko. Oh. Yuta ko. Uh, gusto mo nang may kalaro ka? Ha? Huh? Gusto mo may kalaro ka? Ha? Oh. Oh. Uh. Oh, uh. uh, naman yan ay. Uy. Uh. Gusto mo may kalaro? Ohayo. Ohayo. Yuta ko mo hayo.

Hmm. Ay, nagagalit na yan Gusto lagi, nakakarga Ikot-ikot Gusto lagi, nasa labas Napakagala naman Gala ikaw, anak Gala ikaw, gala Gala ko naman, ay Napakagala mo naman, ay Uy, gala naman niya po Uy, Gusto lagi, may kausap Uy gusto lagi may kausap pag naiiwan mag-isa nagiiyak na ay pagkakasama naman kawag nang kawag dal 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 ay ah ah ano no mo gusto lang may kausap 'yung batang 'yan ay yeah. na una, una. una, una. mama o shigoto Hoy nyo binaraw yung, Hugas lang ako ng bote, anak. Play ka lang ha, play lang ha. Ha behave na ikaw ha, behave na. Ha? Behave lang ikaw ha. Ha? kaiwa? kaiwa? oo, wa? Oh, behave na ikaw, behave na, behave. Behave, yuta kong behave ne. Behave na lang ikaw ha. Behave na lang yung pogi-pogi. Ay! Behave na lang yung pogi-pogi na yung.